So, mga Kuya Tabs, pagkatapos namon ngadto ha may kuan, amon kantuan kanina, siyempre, pakadi kami ha may kuan. Ano ngaran ni? Bipso. Ha may Bipso, kay an amon usa nga upod, nanubong han iya isda. Iya la kuno kay iya ginaangkon. So, adi didi. Bangin gagmay la pagtubong kay tipid an tubong. May mga isda ngadi, mga pantak.
Tilapia. Tilapia na lang, Dags.
At naman, oh. Oh.
Kay di la ta klaro.
Iba-iba man, iba ka naman kwarto-kwarto man, waray man buhi, kay di ba luwag pa man, ho.
Wala, ito ko, may karpa lagi, Dags.
Ang mga dagko. Amo din fish pond.
May tubong tanan.
Tas adrat may dati fish pond. Ano yung tawon tubong? Kagagamay la.
Ano, tubong daw na, nakaon ka na.
So, kitaon tan nga di. Hindi ba pating? Hindi pa, kuan daw.
Koi carp.
Patubongi daw. Si daw, si daw.
Pan kuan, diri man ini pankoy, o pan tilapia.
Kay paano naman tiya?
Ambot ngadto kung kuan kanan tilapia, kanan koi carp ini, mga juveniles nga kuan.
So, asya ni, han niyo, kung gusto kamo, dagko. Kung gusto,
tilapia. Ano to? Koi carp.
<laughs> Kung gusto kamo maghimo fish pond, oh, madali lang pag-manage ini, madali la ya, maghimo na kayo sugad ini, tapos magkuha ka la hin pantak, ibutang ka la, okay na. So, madali la ya. Tapos kung diri ka maaram, pakadiya la hini kuan, hi Rex Mokoro, yat maaram magkuan, pag-aro kamo hin idea.
Waray tao, waray man kuan.
Gusto niyo mga tips or idea, pakadi kamo kan Rex, kay hiyat maaram hin mga sugad niya nga proseso hin paghimo fish pond.
Kasi nga.
Oo.
Guys, kung gusto niyo mag-comment kamo mga scientific name han mga isda, kan message la kamo kan Rex Mokoro.
Oo. Iba-iba nga klase nga mga kuan nga isda, maaram kami. Oh, maaram niya. So, mapakain ka naman. So, ayaw na kang pagduduwa pag-message. So, damo ini, iba-iba nga klase nga isda. Oh, pati pa nga klase nga isda, pwede pa niyo. <laughs> Di ba? Ay, ay, wala kayo nakikita ka. <laughs> Adi, ay, ni, di na diya. Adi. Oh, damo. Pero kailangan ano yung tubig, source ng tubig.
Wala, kalalain mo.
Adi isda ho, pula. Da, amo ito nga isda, dagko hin tuda. An tawag ini nga isda, lapu-lapu.
<laughs>
Okay, pula. Tas may hala. May-ada pa kuan, butik-butik. Oo.
Ay, butik-butik.
An tawag ito nga isda kuan, alap-ap.
<laughs> Ato na sa ato, may itom man, may itom.
Kuan kadamo han tilapia didi ha may, basta ako to, oo, mga suwali na mga isda, iba-iba mga klase.
Sobra 2,000 na sa basta.
Para ha akon nga ideya, mga Kuya Tabs, an pagbantay or pag-alaga hin isda, para ha akon, masayon man la ini kon maaram ka talaga mag-manage or mag-hold dinhi nga mga kuan na mga isda. Kay iton pag-alaga hin isda, di matlalim. Labi na pagpalit nimo tubong hin kamamahal. Pero actually, makakabawi ka talaga ini. Makakabawi ka kon dili nimo unayon pagkaon. Kita adto. Amo to sugad kadako an sulod han tubong.
Ani man an tagabantay, pero naawod man niya pag-share han iya kuan, an iya experience, an iya kaalaman, naawod niya pag-experience, pag-share. So, an ako na din nakikita, asya na ako masisiring ha iyo. Maupay hiya. An maupay na nga business, maupay nga business. So, hay na pa an gusto na magkuan na iyo, mag-business hin isda. So, amo na niyo trabaho, ah. Amo na niyo business, maupay. So, iba-iba kasi in business tao. Pwede it mga suwad ini, mga fish cage or mga <laughs> fish cage. Diri, para sa mga kay may tubig man, di ba? <laughs> So, asya la ito an kaganapan niya na. Gugutom ko talaga ako. So, manguli na kami. Bye-bye.
Bye-bye.
Comment na kamo kan Rex Mokoro para an basics.
Ano? Comment la kamo, otro, pabalik namo ng mga scientific name han mga isda, mapatab-ang man o maparat.
Oh.
Comment la kamo kan Rex Mokoro.
Oh, hiya it maaram.
<laughs>
Google.